Ma'am, kumusta ho, kumusta ho si President?
Okay naman.
Nakapag-adjust na po ba siya?
Oo, okay siya. Sabi niya, nakaano na daw siya.
Adjusting better.
Oo, nakaano na daw siya sa pagkain.
Anong pinaka namimiss pa rin po niya?
Family.
Family.
Family. Family kay pagka pagka ano, pagka magdetalya na sa ano, family, parang parang masakitan siya. Gusto niya yung kami nag-visit kami lang. Ayan, magdetalya ng si ganito, na apo, mga ganyan. So, but, but, ano, we keep on telling him that we are here. Ningon ba ako ha? Uh, suportan din.
Support kita hanggang sa dulo, ma'am.
Supporters din.
Dito lang po kami.
Undang.
Di gyud ta mo undang, ma'am. Mao gyud na siya.
Di kita mo undang.
Correct, ma'am. Kay
Ingnan nako, God will make a way.
Exactly.
Kat, mga guards has been assuring me, do not worry, we are taking good care of him.
Wow.
Wow. Ba na, ano ba? Nako, kuan man gyud siya, even during the time na, during sa Villamor, di ba? Kami, we were so, I, I asked him nga eh, how do you feel? Are you angry? He said no.
Oh.
Ano siya na, kaya yung mga gumawa sa kanya nito,
Gabaan na, ma'am.
Impyerno kayo. Oh. Tapos, you know, wala siyang, wala siyang, kami pa, may ma- masakit yung ako pa, sabi ko sa kanya, pero sabi niya, no. De, de, y- yun ang ano ba, ma- maano talaga siya ng tao. Eh, kilala niyo, naging presidente niya.
Yes, ma'am. Exactly, ma'am.
Tsaka, ano ba, yung all he cared for was about his country and about his countrymen. Alam niyo yan na
There's no doubt, ma'am. There's no doubt.
Kaya ang that's why nga ako, ako to be honest with you, mangutana ko sa Ginoo, ko nga naman Lord, ko up to now I'm still ano ba, daghan ko question mark. So, buti sa anak ko naging tarantado, magnanakaw, <laughs> di ba?
Mm. Correct.
Bangag.
Greedy yung kabila, ma'am.
Bangag.
Greedy.
Di ba? Wala tinarong eh. Wala may ano, wala nag-abuso katong time na kuan ka, wala na, there was no air about him na presidente siya. That was my prayer put before ba na Lord, help me to remain humble. And then same po sa iyahan na kita niyo man mag-asta.
Mm-hmm.
Wala siyang ere na ano.
Na ba siya message, ma'am?
Actually, eh, this one is win-win ni sa iyaha eh. Nakita niyo naman. Nakita niyo naman. Ang kala nila yun ang that, ano that that will put him down.
No.
Kamali sila. Wrong move.
Nagsisimula pa lang po.
Ah, nagsisimula. Kaya kailang, kailangan ito talaga tapusin talaga natin.
Napa siya-
Ay, nandito lang po kami, madam.
Meron ba siyang message, ma'am, sa mga kababayan?
Yes, sir, he has.
Si- sinabi niya.
So, sabi niya, mabuhay ang Pilipinas and mabuhay ang Pilipino. So, again, he wants to extend uh, his gratitude to all of you here, uh, all of you here, and sabi niya that he is willing to make that sacrifice.
Mga Alam.
So,
His sacrifice will not be.
We will extend our gratitude as well, ma'am.
Yes, ma'am.
thank you.
To him.
We